Pero sa kabila nito ay kanilang tiniyak na may sasalo sa mga rutang maiiwanan ng mga tsuper na ayaw mag-consolidate.
When we mapped out these routes for the whole of Metro Manila, nakita ho natin na meron at merong sasalo na public transport doon sa mga rota na walang nag-consolidate. We have bus routes, we have the rail din po na maaari din hong gamitin ng ating mga commuters.
Nakahanda naman ang DOTR para saluin ang mga tsuper na hindi nakapag-consolidate upang sila'y mabigyan ng ibang pagkakakitaan.
I will be releasing in our Facebook different cooperatives nationwide at nakalagay na po doon that they will start hiring, they will start accepting yung mga drivers po natin na maghahanap po ng trabaho.
And may binabalak po ang LTFRB na i-consider po na yung mga hindi po nakasama pwede pong sumama sa mga existing kooperatiba.
Muli namang binigyang diin ng DOTR na nananatiling bukas ang kanilang tanggapan para makipagdialogo sa mga tutol sa PUV Modernization Program.
May mga issues pa rin, no, na kami naman dito sa office ay handang makipag-usap, no. Yan po ang palaging posisyon ng Department of Transportation, no. Ang office po namin ay open, no.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, SMNI News.